Mahirap nang ilabas sa archive ng Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ang sinabi ni Senator Risa Hontiveros matapos aprubahan ng karamihan ng mga senador na i-archive ang impeachment complaint. Anya, mas mainam ang nirekomenda ni Senate Minority Floor Leader Vicente Sotto the third na motion to table. Ipinaliwanag ni Hontiveros na hindi simple na ilabas sa archive ng Senado ang impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo dahil kailangan muna itong pagbotohan at makakuha ng majority vote.
Tama na sana yung motion to table kasi nga ibig sabihin, ah, isa sa isang tabi muna, mm. pero oras na matapos ang desisyon ng Korte Suprema sa motions for reconsideration, itutuloy na. Eh yung, na, yung ginawang pag-archive, nako, mataas po ang hurdle, ma- mahirap ang gawaing paglabas sa archive dahil hindi simpleng ilalabas sa archive at itutuloy yung impeachment trial. Kailangan munang pagbotohan at makakuha na naman ng majority vote para lang ilabas sa archive.
Ang tinig ni Senator Risa Hontiveros.